Mm, magandang araw po. Ngayon ay um, mga bisperas ng Araw ng mga Patay. Ng mga nagpupuntahan sa sementeryo ng mga tao. Bukas po, iyan ang ngayon at bukas yan ang umpisa ng paggala sa mun- ah, sa sementeryo. Yan ang bilang pag-alaala sa ating mga yumao. Yan din po ang panahon na nagkakaroon ng reunion ng mga magkamag-anak, lalo yung mga matagal nang hindi nagpapangita. Kaya alo, ingat na lang po kayo, pasikip pag sa sementeryo, lalo sa pa- pampubliko. Yan mga panahon na mayroon ding mga namaman, nananamantala. Pero alo la ba yun, bihira la ba yun gayon, gayon sa panahon gayon. Uh, ingat na lang po kayo at hindi ko masyadong maasikaso pa pag-engage. Yan po, uh, sige po, ingat po kayo. Uh,